Ang video profile po natin ngayong araw ng Martes ay walang iba kundi si Sakadora Jenna. Jenna Lynn, yan. Nag-aantay po pa siya ng mga gulay niya, pero meron na po siya ditong sitaw na mahaba, talong, siling panigang, yan, talong na bilog, yan. Tanungin po natin. Siyempre po, mamaya po kakausapin natin yung idol ko. Yan, yung hinangaan kong tagadala ng mga gulay dito. Yan. Pero interview mo naman sa atin, Ma'am Ma'am Jenna. Good morning, Ma'am Jenna Lynn. Ma'am Jenna Lynn, magkano po ngayon yung balag nating upo?
fifty po.
fifteen po per kilo. Eh yung ano mo, panigang mo ngayon sili?
one fifty daw po.
one fifty. Ay, ba't mura yata?
Bumaba po. fifty lang naman po.
Alam ko two hundred, itong one fifty.
Tuma mahapon pa po. Kahapon po po nagbibigay ng one twenty.
Ah, ganyan. Eh yung ganito natin ano, yung sixty-five seventy yung talong na bilog.
sixty-five seventy po.
Eh yung sa ano natin, bonito.
forty po bonito.
Anong ano to? Anong sitaw to?
Negro po.
Negros. Negros. Magkano po yung negros natin? Asking price.
Kahapon po one ten.
Kahapon, one ten. Ngayon siguro ganun din. Yeah.
Question ba lang po?
Oh. Anong talong to?
Propelica po.
Magkano yung propriety mo?
twenty.
Ah, that segunda lang to, no? Segunda, yan. Pero may darating ka pa mga gulay mamaya.
Diretso na po.
Ayun.
Diretso na po.
Yan po. Ang kanya pong pesto, pagpasok niya lang po dito sa bungat, andi dito na po siya. Ma'am Jenna, ilan taong ka na ba sa Sakadora sa ating baksakan?
thirteen years po.
Oh, thirteen years na dito siya. Ito, taga Talavera ka, di ba? Yan, tubong Talavera siya. Kasama niya yung sa kanya magandang kapatid. Ayan, oh. Ayan ba. Siyempre, at bago tayo magtapos sa pag-interview natin, andi dito yung idol ko. Idol, kamusta na?
Yes, idol.
Inabangan kita ng ano, ng Lunes. Sabi mo Lunes ka.
Martes pala, hindi namin kasi hapon.
Oo, ibutin na lang nagawi ako dito. Kamusta na ba ang buhay-buhay?
Ha?
Kamusta, kamusta na yung buhay natin?
Ayos, ayos naman, laki na yung sinigla.
<laughs> Anong gulay bang dinala mo ngayon dito? Ah, yung upo, ano. Kamusta na si ano?
Si Erica?
O, si Erika.
Ala na si Erica.
Oh, baka may gusto kayo shoutout kay Erika.
Ala, nakalimutan ko yung pang shoutout ko. Akala ko kahapon tayo magtatakbo.
<laughs> Ilang beses ka na ba magpupunta dito sa isang linggo?
Ngayon, araw-araw na.
Araw-araw na naman, yan, araw-araw. Dati ma- mahaba yung ano nito eh, yung agimat nito ngayon, wala na, hindi na mahaba yung agimat mo.
Na naupod.
May gawa na po kasi apam. Ay, may Tita Merle.
Ayan. Okay.
Paray pa ang tanong ko.
Ayan o, oh, may dumating pa dyan talong o. Oh. Ayan, talong ni Ma'am Jenna.
Lang po, nagdiretso lang sila.
Okay. Idol, maraming salamat, Idol. Ayan.
Mga, ay, saan galing yung talong nyo? Oh, Pantabangan. Ay, yung talong ng Pantabangan. Ano ba ang talong yan? Mucho? Ah, prolifica. Kagaganda, oh. Ayun, bilog na bilog. Yan, dito po yan ibabaksak. Yan, may, may Taiwan Sea din po. Ayan po, nagdadating na po yung gulay ni Ma'am Jenna. Okay, idol, sige. See you again next time. Ma'am, thank you. Hello mga kapalengke, mga ka-farmers dyan. Welcome back again po sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, Dante V, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay isang mainit na araw na naman ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay na dumadating po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako sa ating mga kasama, kaibigan sa Kadoras, sa Kadoro, para alamin ang kanilang asking price ng kanilang mga gulay. At bago po yan, kung bago pa lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe to our channel, YouTube channel, para updated po tayo sa mga presyo araw-araw dito. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video. Kaya tara, let's subscribe nyo na po yan. Samahan nyo na po mag-update. Ayan po, dito po ulit tayo kay Sir Jemar. Nakita niyo naman po, napakadami niya ng gulay. Kaya po kung naghahanap kayo ng mga quality at good na gulay, dito lang po yan kay Sir Jemar. Ayun, kitang-kita. Oh. Kapogi pa. Sir Jemar, magkano ngayon yung siling panigang mo? Asking price?
Siling panigang, two hundred.
two hundred. Asking yan. Ang tinatanong natin ay asking. Ano itong upo mo? Balag? Ah, magkano yung upo natin? Asking price? Oo. dose ang balag. Sir Jemar, itong ano mo, pipinong bakla.
one twenty.
one hundred twenty per bundle, twelve pesos per kilo. Itong ano mo, pipino, ah, patolang kinis.
twenty.
twenty, two hundred per bundle. Sa'yo ito? Kanila din. Ay, yung patola natin, ano, patola natin, ano, palikpik. Magkano? two hundred din, ano. Pareho ng ano natin finish ngayon. Pareho na sila, no. Eh, yung ano bang ampalaya yan?
Mistisa. O yan, ikaw mistiso ka. Magkano yung mistisa natin ng ampalaya? sixty. Eh, yung ano po, sa Kadoro, mistiso. Ayan o. Ayan, dami niyang ano. Dami niyang mistisa. Marami din siyang patolang kinis. Yan. Salamat po, Sir Jemar Napogi na taga Santa Rosa. Isa po sa makisid natin uh, sa Kadoro dito. Ay, <laughs> ganun sana. Oo. Ay, meron tayo ditong ano. Dito po, dahon ng sili. Yan po. Ayun na. Madam, magkano yung dahon ng sili natin ngayon? Talbos.
thirty pesos.
Tre ay, trenta. Ah, pangit. Kala ko. Kala ko maganda. Pag pangit, pero di naman pangit masyado ito, oh. Oh, trenta. Ay, yung maganda dito, yung good. Ah, sixty. Bumaba na talaga, ano? Bumaba na siya. Ano bang talong to?
Come on, sige.
Magkano yung mucho natin? Magkano? twenty-five. twenty-five mucho natin. Yan. Mucho. Ito po yung kaibigan natin ng galing ng Japan, nakasampung araw. Si Ate Sally. Yan po, may pasalubong ako, magnetic. Hindi, talagang sasabihin ko, magnetic yan. O, yan, o. Maraming salamat, Ate Sally. Ate Sally, kamusta na yung Japan? Malamig ba?
Hindi oh.
Ah, ma- ah summer ngayon doon. Yan. Pati si ano, Tintin, wala. Eh. Namiss ko rin si Tintin eh.
Ah, kasama
Oh, oh. Mag, ano ba ito? Prolifica. Magkano pa yung asking price natin ngayon?
Ay, ano ho yan? thirty. Tawad ay twenty-five, twenty.
thirty. Okay. Back to normal ka ulit. Dito ulit. Ayan, ah, kasarap ng buhay. Sige, di pa to. Kailan ka dumating? Kagabi lang.
Isang gabi.
Okay. Salamat. Salamat. Okay. Ay, magkano yung mustasa natin ngayon? Asking price. three hundred, two hundred fifty. Yan, mustasa. Salamat. Dito po tayo sa kaibigan kong maganda, masipag, mayaman, mabait.
Good morning. Ay, eh, yung, yung M na yon na isa, wala yon.
Ayun, ito po.
Mabait, ayan.
Lahat po ng katangian niya na kay Sakadora Ella lang po. Ayan. Ah. Madam Ella, kagaganda ng ano mo, kamatis mo. Best kaya ba to?
Siyempre, maganda tindera. Opo, Nueva Vizcaya.
Magkano po asking price ngayon? Kaya lang, dito yata.
ninety-five. Pero sa iba, nine, ano, one hundred.
Yun. Oh, ninety-five, one hundred ang asking price. Madam Elbert, di kumukupas ang ganda mo.
Eh, kumukubos na po.
Hindi ano, ganun pa rin, no. Lalo nga ang tumitindi yung ano eh. Ito nga ano natin, yung sinibuyas natin gabi.
Suki, ilan sa'yo?
Gabi, seventy-five.
seventy-five. Tingnan mo, pati itong kasama mo dito. Oh, pare kayo maganda eh, oh.
Suki!
Ayan.
Magkamatis ka!
<laughs> Sumisi, sumisigaw. Naga, nag-aalok ng kamatis nila. Yan. Ay, good morning, Madam Kong. Madam Miss B. Yan. Ay, good morning, Madam. Ma- Ma'am Miss B, magkano po ngayon yung luya natin?
Kami maganda rito. Luya natin thirty lang medium.
Maganda. thirty. Ito po, yung isa nating, ah, isa nating big buyer dito.
Eh, yung big natin five five.
Yan.
Yan ang pinaka-big buyer namin.
Hindi, nakikita ko na siya talaga. Big buyer po natin yan. Kaganda po. Oh, yan.
Sa akin talaga.
Ayan, kaganda.
Lalasingin kita hanggang hindi ka na makauwi sa inyo.
<laughs> Ayun, ganun sana, no? Ay, tanungin pala natin tong big buyer natin. Madam, saan pa po ba kayo, ano, bayan? Sa galing bayan? Aliaga. Bali po, ilang beses po kayo namamalengke ng, sa isang linggo dito, ilang beses po kayo namamalengke? Dalawang beses. Yan. Ano po, madam, pangalan nyo?
Yun.
Bioli. Yan, si Ma'am Bioli. Isa po sa mga big buyer natin. Marami tayong mga big buyer dito. Eh. Okay naman naman po yung ano, yung mga sakadora dito. Magaganda rin, ano?
Magaganda rin. Eh, kagaya nung isang beshi ko dyan.
Ayan, ayan. Ayan, ito. Oy, Ella. Ayan, oh, maganda ka rin daw. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Salamat po, madam, sa panonood. Dito tayo kay Sir Reynaldo. Ayan, oh. Papaya. Sir Reynaldo, magkano yung papaya natin ngayon?
dose lang po, sir.
dose.
Po.
Itong sampalok natin, Kuya Ray.
fifty-five po.
fifty-five. Eh, yung galyang natin ngayon, magkano?
Ano po? forty, forty po, forty.
forty. Maraming salamat. Dito po, meron tayong mais na dilaw. Sir, mais na dilaw. Ano? Magkano po ngayon asking price ng mais na dilaw? twenty-seven. Wala tayong puti. Wala pang puti. Baka mamaya. Itong kalabasa natin, Sophia. four fifty, forty-five. Ah, two fifty. Yan, nabibingi ako. Yan, two fifty. Eh, yung ano mo, ganito. Pipinong bakla. Ha? one thirty, thirteen per kilo. Siyempre sa katabi niya, yung kaibigan natin, best friend natin, yung may pusong saba. Magkano yung pusong saba natin? twenty. Yan, medyo umangat yung pusong saba. Dati eighteen, eh, no? Yan. Maraming salamat, madam. Maraming salamat, bossing. Nakita po ulit natin ang isa pa natin big buyer. Ayun na naman po yung big buyer natin. Good morning, madam. Dito po tayo kay Madam Ila. Kadami niya pong siling panigang at siling Taiwan. Ano? Tingnan natin.
Napakaganda, oh. Ala naman ganyan daw, no.
Ayan po.
Halika, kumuha ka na.
Kagag kagaganda ng siling panigang niya. Oh. Madam, magkano yung siling panigang natin ngayon? Asking price.
two three, kagaganda oh. Quality. Quality quality oh, ang ganda. Eh, madam, yung Taiwan mo ngayon, magkano?
two five.
two five. Ginto na naman ang ating Taiwan. Yan, dito lang po yan sa Ila and Banji's Fresh Vegetable. At dito po tayo sa kaibigan natin na laging may nagpapa-shoutout kay Madam Jane Tisay. Kaganda ni Madam Jane. Good morning, Madam Jane.
Good morning, good morning, Kuya Dante.
Good morning, Ma'am Jane. Magkano ngayon po yung okra natin?
Nag-asking ako ng twenty, ala pang bawas kahit isa.
Oh, asking price twenty, wala pang bawas ni isa, kahit isa.
Pangbawas kahit isa.
Itong Sophia, ang kalabasa mo.
twenty, twenty-five, natuloy sa twenty-three.
Oh, twenty-five ang asking niya pero natuloy ng twenty-three. Yung talong na bilog na ganyan, fifty.
fifty, pero sa four fifty natuloy.
Ah, ganun ba? Eh, yung talong natin, ba't talong to?
Pelica.
Pelica po.
Prolifica, magkano yan? Asking price.
five.
twenty-five. Eh, yung papaya.
one twenty, Kuya Dante.
one twenty, twelve per kilo. Bet kagaganda na. Yung mga askakadoro dito, hindi tumatanda, hindi nagkakaedad eh.
Kahit walang pera.
<laughs>
Ate Romana, papaya, Sophia.
Siyempre, sa kaibigan natin si kay Sir Alfred, punong-puno sila ng sigarilyas. Napakadaming sigarilyas. Oh. Saan ba galing Sir Alfred yung sigarilyas mo? Palayan. Magkano ngayon yan? Asking price? fifty. Okay. Anong talong to? Ah, prolifica din. Ay, kaganda naman nun. Magkano? twenty-five? Oh, twenty-five. Eh, sa okra mo ngayon
Asking fifteen.
fifteen? fifteen. Okra. Prolifica din ba yan?
Pelica.
Ayan dito, ganun din ano. Ayun talong na bilog.
Mildred! Bilog! forty-five na lang po.
forty, yan. Ito po isa maganda natin sa Kadore ito, na tisay na tisay.
Hello po.
Si Madam Mildred.
Shout out Kuya Dante.
Ayan. Ay, magkano yung siling Taiwan natin ngayon, sir? O, yun, two hundred fifty asking. Eh, yung pechay mo?
Ano po, four hundred?
four hundred asking. Okay. Ayan po, siling Taiwan at pechay. Ano nangyari, ate baby? Wala pa yung mga gulay mo.
Mahal, mabili ang sitaw, naubos na.
Uh, ano ba yung sitaw mo yung ganito? Ano ba yung sitaw yan?
Eh, maiksi lang yan ang naibenta ko mahal.
Eh, yung ano, magkano yung Bulacan White natin ngayon? Asking.
one thirty na tuloy.
one thirty na tuloy. Eh, meron ka bonito. Bonitong ano.
Bonito, ano lang yan, thirty-five.
thirty-five. Yan, no? Kaaga pa lang, naubos na yung paninda ni, ano, yung mga, ano ba yung mga sitaw mo?
Mabili ang sitaw. Tumaas ang sitaw, Bulacan.
Bulacan, oo. Ano yung Bulacan? Magkano, White? Uli.
one thirty na tuloy.
one thirty. Ayan, yung natanungan natin ng mustasa kanina. Kagaganda ng mustasa niya, yung natanungan natin kanina.
Ito, andi dito po tayo sa pwesto ni Sir Nino. Wala pa si Ate Tessie.
Kaya ako na sa ating Tessie, naglalaki na.
<laughs> Good morning, sir. Yan. Ay, ano, Sir Nino, magkano na yung money natin ngayon? Asking price.
Opo, ah, two thousand fifty po isang sako.
two thousand fifty, isang sako, ilang kilo yan?
twenty-nine kilos.
twenty-nine kilos. Pag seventy per kilo.
seventy po ang puhunan. Bali, sa retail po natin, seventy.
seventy, yan. Maraming salamat. Wala pa, wala pa si Ate Stacy. May tao, may nag...
Po, meron din ako tindang mani, umuutot.
<laughs> Ito, sa kaibigan natin. Ay, ano itong ampalaya mo na ito?
Ah, mestiza.
Magkano yung mistisa?
Kano rin?
Mistisa.
Kano benta niyo?
Ito, three hundred ang mistisa. Ito, may Fortuner dito. Magkano yung Fortuner natin?
three hundred.
three hundred. Matumal daw ang Fortuner. three hundred. Okay, maraming salamat. Salamat.
Shout out.
Ayan yung kalamansi, tanong natin kay Isman. Sir Isman, magkano yung kalamansi mo ngayon, good? Napakababa pa rin. five hundred pa rin. Good na good.
Sabi mo na ito Romana para malaman yung ano, para hindi na namin ano.
Ano? Lang, Isman, ito po yung pipino, magkano?
Lo, sabi mo quinse.
quinse?
Ala pa
Okay. Ito, bayabas, oh. Bayabas yan, madam? Bayabas? Magkano bayabas natin ngayon? fifty. Dito tayo kay Ate Evelyn, oh. Ang dami niyang mga gulay. Ate Evelyn, ano ba ang palaya to?
Ano, Galaxy.
Ito pala ang Galaxy. Magkano yung asking price ng Galaxy ngayon?
Bumaba, sixty tawad.
Ah, sixty.
sixty tawad.
Ay, bumaba naman na, eh, no? Baba. Ay, itong ano, yung patola mong palit.
fifteen.
quinse. Nagmura yata ibang gulay, ano? Ano to? Mais na ano to? Magkano yung dilaw mo? thirty. Ay, yung kalamansi na good na good, magkano?
Pagka good na good, four fifty.
four fifty? four fifty? Kamura, no? Eh, yung ano, lagyan mo. Yan, pinamimigay po ngayon yung kalamansi dito. Eh, yung sa bayabas natin.
Bumaba rin eh, thirty-five.
thirty-five ang tawad. Yan. Maraming salamat po, Madam Evelyn.
Wow.
Good. Madam, ano yung talong mo na ito? Anong talong yun?
Mucho.
Mucho, ito yung mucho. Magkano po yung mucho natin na asking price?
Bumaba po kahapon ng thirty na.
thirty, yan oh. thirty po yan. Dito lang po yan kay Agnes. Madam Agnes. Salamat. Dito, tanong natin kay sa kaibigan kong maganda, masipag, mabait, mayaman na magsisibuyas, si Madam Jenny. Yan. May ebidensya po tayo kung gaano siya kaganda. Yan.
Palengke.
<laughs> Good morning, sir. <laughs> Good morning po, sir.
How are you? Morning.
Okay. Madam Jen, magkano na po ngayon ganito nating sibuyas? Yung maliliit to. Uno ba to? Dos?
Ano, di uno, ha- rumble po.
Di.
Bigay ko na lang po ng one one eight.
Ayan, tignan mo. Ayaw niya ng ano, ayaw niya ng pagbili. Binibigay na lang daw niya ng one eighty.
one one eight.
<laughs> one one eighty, yan. Eh, yung ano po natin, local na sibuyas na puti.
Eh, yan din po, binibigay ko na lang po seven hundred, ten kilos.
Ayun no, seven hundred, thank you, pinamimigay na lang.
Baka ako bumabay, andito si Mister Palengke.
Kasi karamihan natin, karamihan natin mga imported, di ba? Uh, okay.
Oh, dumating na yung
Sir, good morning po, sir. Sir, saan bayan ba tayo?
Abay, dito sa Kabanatuan, San Isidro.
Uh, ayan, ayan. Tagapanood ba kayo, na, nanonood po ba tayo ng ating ano, Mister Palengke?
Ah, nanonood.
Ayan, <laughs> ganun sana.
Siyempre, para ma-update sa presyo.
Ayan. Ayan, ganyan.
Oh, di ba? Para di maligaw.
Ayan, para hindi maligaw.
Ah, mamaya, ma-overprice eh.
Oh, ayan. Kaya sa mga sakadora natin, wag tayo mag-ano para maano natin, para mag-guide natin yung mga mamimili natin. Kaya maganda yung ginagawa natin at kahit paano updated sila. Yan. Maraming salamat, sir.
Oo, sir.
Okay. Yan na. O, ayan na. Ngayon, mamaya mapapanood mo na, sir, yung ano mo. Kuwang-kuwa. Salamat. Tapos kasama pa yung pinakamagandang tindero ng sibuyas.
Oh, ayun.
Ayan. Ayan. Dalawa sila ni, ano, ni Madam Cheryl maganda dito eh. Ayan, oh. Oh.
Talaga, Mister Palengke talaga.
Ay, kagaganda naman ng ano, sigarilyas ni Ate Mayong ko, kasing ganda niya. Magkano asking price mo na ngayong ano?
fifty po.
fifty. Ayan. Maraming salamat. At wala mamaya darating mga gulay mo.
Marami pa po, sitaw ang palaya.
Ayun, ayun. Mamaya, titignan natin. Ayan. Ayan, dito po sa pwesto ni Malu. Ayan, oh. Meron po siyang magandang talbos ng sitaw. Sir, magkano yung talbos ng sitaw natin ngayon?
Talbos ng talbos ng sili ah.
Sitaw. Ah?
Talbos ng dahon ng sili.
Ah, ah daon ng sili. <laughs> Sorry, sorry. Kaya pala hindi masagot. Magkano po yung daon ng sili natin ngayon? one twenty, ano? Kagaganda ng dahon sili nila, oh. one twenty. Tapos may dumadating pang mga, ayan, ang tawag dito, bonito. Eh, anong talong yan?
Prolifica. Magkano yung Prolifica natin ngayon? thirty. Yan. Yan. Ayun o, kaganda ng bonito. Saan galing sir yan bayan?
Aliaga.
Aliaga, ay kaganda naman pala ng bonito ng Aliaga. Magkano ngayon asking price niyan?
Magkano asking nyo ng bulito? O siya lang kwanto, puro saktong sampo.
fifty. Yan. Good morning, madam. Salamat. Siyempre naman po, pag ginutom kayo dito sa Baksakan, dito lang po tayo sa ating malaking uh, kainan dito. Ayun po. Ayan. Ito po yung ordinary na kainan nila. Ito po sa kabila, V I P. Yan, dito kumakain yung mga kaibigan natin. Mas, mga pogi natin, ano. Oh. <laughs> Madam, talagang napakadami mong suki na ano. Di na maawat ang iyong pagyaman. Ah, madam, ilang kilong bigas yung sinasaing mo isang araw?
Ano, twenty-five, tas kalahati.
Oh, tingnan mo. Tingnan mo, twenty-five, kalahati pa na. Ibig sabihin niya, masarap talaga yung ano. Sino ba nagluluto?
Kami po mag-asawa.
Ayun. Ay, baka yung asawa mong nagluluto, ba't sinasama pa yung sarili mo? Baka yung asawa.
Kuya.
<laughs> Ibig sabihin, masarap yung luto mo talaga, ano? Ilang klase ba sa ulam tayo sa isang araw?
Ngayon po, walo.
Oh, yan na. Sa mga mahal nating sakadora, sakadoro, kung nagugutom na kayo, dito po tayo sa ating fast food, parang S M po to. Sa likod lang po, malapit sa exit. Ayan po si Madam, oh, ayan. Ah. Maraming salamat po, Madam. Ah, ayan. Siyempre, ando dito yung mga kaibigan natin magmamani, pati yung dito, ayan, oh, yung mga ganito. Masisipag to. Araw-araw, always present. Tanong natin yung labong. Sir, magkano yung labong? one fifty. Ayan, walang pagbabago, one fifty. Inunahan ko na. Yan. Itong Taiwan Sea, four hundred fifty malaki, maliit. Magkano po? three fifty. Yan. Maraming salamat po. Narito po yung pwesto nila sa bandang dulo. Ayan po. Malapit lang sa exit kung hinahanap niyo po sila. Kung hindi niyo po sila makita. Ayan. Marieta. Ayan. Salamat po. Siyempre, katabi nila yung aking kaibigan na tindera ng singkamas. Ang nag-iisang tindera ng singkamas dito sa ating baksakan. Ayan po, galing pa po ng Zambales. At ako na po magsasabi ng presyo. thirty pesos per kilo pa rin. Babatiin na lang po natin ng isang mapagpalang umaga si Madam. Good morning, Madam. Yo. Fresh na fresh. Dahil kasi malamig dito sa lugar niya.
At narito na naman tayo kay Boss J natin, isang poging-poging sakadoro ng mga gulay Bagyo. Sir, magkano na yung labanos mong mapuputi?
two hundred fifty po.
two hundred fifty per bundle. Sayote natin, six hundred.
six hundred fifty per bundle.
Medyo bumababa na yata, no? Eh, yung patatas.
nine hundred.
Nine, kasi dati umaabot ng kung ano, eh, no?
seven hundred.
Oo. Itong repolyo mo, one thousand fifty.
one thousand fifty.
Yung carrots natin,
Carrots po, one twenty per kilo.
one twenty per kilo. Sa lemon,
Lemon po, eighty-five per kilo.
eighty-five. Maraming maraming salamat po, sir.
Thank you po.
Siyempre, yung kapitbahay niyang mapogi at maganda rin. Ayun, si sir, yumuko pa para lang din makunan. <laughs> Yan. Ayun.
Nalulumbay, sir.
Nalubad ka, naluluwag ka, malulumbay. Ito, bihira yung may kamoting ubi dito eh. Magkano ba yung kamoting ubi natin, sir?
Big po, sixty.
Big yung sixty, yung maliit,
Yung pong small, fifty, ah, thirty-five.
fifty. Yan, medyo nag...
Yung pong medium, fifty.
Ayun, tatlong klase pala, small, big, medium. Eh, yung luya po natin ngayon.
Luya, thirty.
thirty. Yan. Yan po, medyo na, malul... Ay, may kamatis kayo. Magkano yung kamatis natin kayo?
Yung kamatis po, eighty po ang medium.
Uh, saan galing po yan?
Vizcaya.
Vizcaya. Yan. Bet, bet, bakit nahiyan tumingin si madam sa camera, sir?
Big, ninety-five. Nahihiya.
Nahiya ba? Pero mamaya mapapanood na niya. Pag napanood niya, tiya. Oh, oh.
Maglalike yung ano niya, sure.
Ayo, yaba. Magte-trending tayo mamaya. Salamat po, mga madam. Ayan po mga kapalengke, mga ka-farmers, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay dito sa ating baksakan. Napakainit po ng panahon, pero di natin alintana para mapahatid lang po sa inyo ang mga presyo. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. Kung di nyo pa po napapollow at ganun din po, huwag natin kalimutan isubscribe ang ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama at kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Lungsod ng Cabanatuan City. Maraming salamat po sa panonood sa ating video at sa ating suporta. See you again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.